Sasagutin ko na yung tanong nyo kung totoo po ba o hindi. Yes po. Ano po ba ang gusto nyong malaman at bakit hindi pa rin tumitigil yung mga tanong nyo at yung issue? Ano po ba ang hindi malinaw sa inyo sa vlog? Ang dami kasing comment doon na hindi nila naintindihan yata or talagang one-sided lang talaga sila. Hindi naman po ako natatakot magsalita or magsabi ng totoo kasi hindi naman talaga ako ganong klaseng tao na manloloko. Hindi talaga ako yung gano'n na may niloloko or yun, katulad ninyo po ay mga umasa. Hindi talaga ako ganong klaseng tao. Sige, sasagutin ko po yan kasi gusto ko rin talaga magpakatotoo na at malaman ninyo talaga. Pero once lang to, once and for all. Doon ngayon lang kasi pagpapiestahan na naman tayo ng reactors, kotang-kota na nga ako sa mga reactors. Wala pang sinasabing, hindi pa kami nagsasalita, sila na yung gumawa ng kwento ng issue. Kaya ngayon, pag sumagot na naman ako, panibagong issue na naman, baka madagdagan na naman yung kwento. Pero ito ay sasabihin ko na ngayon, so dito ko malalaman kung may matitira, kung may susuporta pa rin sa atin. Kaya may karma yan sila. Ba't nyo ba iniisip na may karma? Bakit nyo ba iniisip? Eh wala naman pong naloko. Or siguro, yun, sa inyo po ay na umasa po kayo at na, yun nga, na ano namin kayo, na napasakay ni Joy, di ba? Pero kung iniisip niyo si Joy ay naloko po, hindi po. Yun naman, sinabi naman po sa vlog, di ba? Ang galing na mismo kay Joy, na love team lang po kami. Yun lang po talaga. Actually, wala naman na pong ano eh, wala na pong mawawala siguro sa akin kung malaman niyo man yung totoo. Kasi, ayan eh, galit na kayong lahat sa akin, lahat ay, nasa akin lahat ng sisi nyo, nasa akin lahat ng galit nyo. Kaya sabihin ko man yung totoo ngayon o hindi, wala naman na, wala nang maloloko. Manloloko ko, ginamit pong mga sponsor na. Wala po akong ginamit na mga sponsors. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na yung mga sumuporta po sa aking channel ay ginamit ko sa pagcha-charity. Nakita niyo naman po ang aking channel, puro ano po yan, puro charity po yan. Talagang doon ko nilagay yung mga binibigay niyo suporta, yung mga palipad niyo. Doon ko talaga ginamit. So, kung sinasabi niyo pang sarili ko, wala po. Wala akong ginamit sa sarili ko, galing sa sponsors. Kahit tanungin niyo po yung mga sponsors, hindi po ako nanghingi or hindi ko sila tinake advantage. Kusa po sila nagbibigay. Yun. Kung tingin niyo sa akin, ganun, bahala na po kayo. Hindi ko po kayo papaliwanagan para lang malinis yung pagkatao ko. Hindi po. Bahala kayo kung anong pagkakaintindi niyo, kung anong pananaw niyo. Basta kung sino po matira, yun na yun. Kung may susuporta pa din, salamat sa inyo. Yung wala, edi malaya po kayong bumalik or umalis sa aking YouTube channel sa pagsuporta. Manggagamit sa girl para sumikat.
Aware po kami pareho ni Joy sa nangyayari po. Yun. Gusto ko sabihin na kami ni Joy ay nag-agree na maging love team po para magsuportahan kami. Yun, nag-benefit naman sa amin pareho. Sa akin, nag-benefit sa channel ko. Naramdaman ko yung takbo ng YouTube ko ay talagang gumanda dahil sa DanJoy. At ganoon din kay Joy. 'Di ba? Parang dumami ang sponsors. Talagang masaya ako na ngayon ay mawala man ang DanJoy, nandiyan na yung support at sponsors ni Joy. Nandun na yung ano, parang okay na, secured na yata ang pag-aaral ni Joy na handang tulungan, wala man love team si Joy. Kaya salamat sa sponsors na hindi bumitaw kay Joy. So, sa akin, meron man o walang matirang sponsor, ano lang, tuloy lang. Kung meron pa rin gustong tumulong, thank you po. Sa magtitiwala pa rin, salamat po. Yun lang. Hindi naman po ako nanghihingi ng simpatsya nyo, hindi ako mag-e-explain ngayon para kaawaan nyo. Gusto ko lang din linawin talaga sa inyo po yung ano, yung mga sinasabi nyo. Kasi ayoko naman pong gawin, isipin nyo or yung tingin nyo sa akin is manloloko, manggagamit, babaero. Kasi habang nakikita nyo ako sa Kalingap, ganun lagi ang magiging pagtingin nyo sa akin, which is hindi naman totoo. Kaya gusto ko lang din na linawin at sabihin yung totoo. Ganun lang. So, hindi ko na uulitin yan. Ngayon, itong live ko to, yun lang. So, sa mga susunod na live ko, ano na lang yun, tungkol na lang sa mga nangyayari sa channel ko. Hindi na tayo ano sa issue ulit. Ito kahit medyo ano na po ito kahit na personal na buhay ko na to, para lang sa ikakatahimik ninyo. Ha? Sasagutin ko na po yan para sa inyo, lalo na sa mga supporters ng DanJoy. 'Di ba? Kahit personal, pero isang beses ko lang to sasagutin at di na ako mag-i-explain ng kung ano-ano. Sasagutin ko na yung tanong nyo kung totoo po ba o hindi. Yes po, totoo po yun. At ako po ay proud talaga. Proud at masaya po ako na yun, magiging ano na tayo, magiging tatay na po ako. Kaya yun ang katotohanan po. So kung may tanong pa po kayo, hindi ko na sasagutin yan. Sinagot ko na po sa inyo. Wala na pong halong kalokohan o kasinungalingan. Yun na po yun. So sa mga reactors po dyan, nagagawa na naman ng kung ano-ano or dudugtungan, bahala na po kayo. Pero sana huwag niyo nang ituloy. Yun lang po, wala na po explanation. Basta kung ano yung nasa vlog, yun na yung sagot namin ni Joy. Yun na yung totoo, na love team po talaga kami. Walang gamitan, walang saktanan, walang lokohan. And yung issue po, sinagot ko na. So masaya po at proud ako at hindi po yun aksidente. Ang mga ibang nag-iisip po dyan, baka sabihin aksidente. Hindi po yun aksidente. So ayo, ang gusto ko lang malinawan kayo na ano po yun. Ano po yun?
ginawa at plinano din na magkaroon ng baby po. So huwag niyo pong isipin na baka isipin niyo one night stand lang or ano, hindi sinasadya, hindi po. So yun na po yun. Sa mga susunod pa pong katanungan yan, wala na po. Yun na po yun. Di ba? Hindi lang po ako nagsasalita kasi syempre, nasa love team po tayo. Kaya hindi ko masagot yung mga katanungan. Sorry po sa mga dumaming mga issues, medyo tumagal. Mga katanungan hindi ko masagot ng diretso. Kaya ngayon ko lang po siya talaga nasagot nung tapos ng officially done na po or tapos na ang Danjoy. So yun na. So kung ano yung paningin nyo sa akin ngayon po, hindi ko na kayo hindi ko po pipilitin baguhin nyo yan. Kung ano pong tingin nyo sa akin ngayon, bahala po kayo. Malaya po kayong umalis or bumalik sa aking channel para sumuporta na lang. Kaya ayun, sige, aalis na kami. Sige na po, hindi ko naman po hinihingi ang inyong suporta kung ayaw nyo. So kung meron, hindi wala, okay lang po. Kung mawala man ang sumusuporta sa channel ko or humina man ang channel natin, okay na ako, ano na po ako. Okay na po ako sa nabigay kong tulong sa naging journey ng YouTube channel ko. Sapat naman na siguro yun sa 3 taon yung nagawa kong paglingap, pabahay. Okay na, kung matapos na tong career ko sa YouTube, masaya na ako kasi at least may nabigay tayo. May nabigay akong tulong panghabang buhay na hindi makakalimutan ng mga beneficiary ko. At kayo, salamat, salamat. Bakit kayo nanloko sa mga viewers na shit? Nandun na po tayo na naloko na gamit ang viewers at sponsors. Nandun na po tayo. At inaamin ko po yung kamalian namin doon. Pero we both agreed po sa nangyari sa Danjoy ay pareho po naming desisyon at aware po kami pareho ni Joy sa nangyayari. So yun po. Nandamay ka pa, di na manghihinayang mawala mang palipad. Bahala na po kayo kung anong magiging opinion nyo, pero hindi ko na po kayo papansinin. Sa issues na magpapatuloy dyan, bahala kayo. Basta ito, personal na buhay ko na to. Wala na kayong karapatan or wala na akong pakialam sa inyo kung pasukin nyo yung personal kong buhay. Kasi tapos na eh. Wala na kayong ipaglalaban. Tapos na ang Danjoy. Okay na po. At sa inyo po, okay naman kami ni Joy. Stay, remaining friends pa rin po kami dito sa loob ng Kalingap. Kaya kayo nang bahala kung gumawa kayo ng kwento or kung ano-ano pa. Yun na yun.